Pesos na yan. Plain lugaw. Pero nandun na siya.
Hi guys! Welcome back to my channel! Andito kami ngayon guys sa Gruto. Pakita ko sa inyo yung Gruto sa Novaliches. Mapuno ang lugar guys, kaya maraming tao na pumupunta dito dahil sa init ng panahon, summer ngayon. Kaya tingnan mo yung mga tao guys, so nagpapahinga sa ilalim ng puno.
Ibet, wag mo upuan yan dahil pinabindisyonan ka yan. Hindi yan pwedeng upuan. Loko tong babaeng to ay. Kunin mo nga dun. Dito ka kasi. Kunin mo.
After ng simba guys, tapos na ang misa ng pari, dito na pupunta yung mga tao sa likod ng simbahan kasi mapuno.
Bendisyonan yan eh. Gagawin mo lang ano. Gina. Punta ka dito. Oh. Luwang nandyan ka kasi.
At saka mayroon diyang ano, cross si Jesus Christ na pwede kang magdasal at magsindi ng kandila.
Sampalin ka niyan dyan pag
At saka dun sa dulo ng hagdan guys ay mga libingan po yan dyan. Kaya nakapunta na ako dyan, eh, hindi ko alam na may mga libing pala dyan. Kasi parang sementeryo kasi dun sa likod. Ayan, mapuno
Mainit dito.
Hmm?
Di mainit.
yung ano.
Kaya nga. Hmm. Ganda ng view.
Ganda ng view.
Oh, very nice view.
Tama na. Ubos na yan.
Hmm.
Lugaw. May garlic. Ang ganda. Ang ganda. Akyat kami dun sa malalim na hagdan. Ano? Gutom o nahihingal o napapagod?
Lahat.
Alas dose na. Ang ganda dito guys sa Gruto. Ang ganda dito sa Gruto guys, sa likod ng simbahan. No? Puro puno. Tabi-tabi po lang. Ayan. Yung mga tao dun sa baba, ang dami oh. Ayan. Lugaw. May garlic. Yan guys oh, maliit lang na baso. twenty pesos na yan. Grabe yung presyohan. Overpriced yung mga paninda dito eh. twenty pesos. lima piso lang yan sa labas. Ito twenty-five pesos. Plain, plain lugaw. Pero mas okay na to siya. Ah, pagka twenty-five. Dito lang talaga oh. twenty pesos. Dapat lima lang yan. <laughs> Parang walang gana yung asawa ko uminom ng ano eh.
three is to one ang to three is to one ang tubuan eh.
Ng juice eh. <laughs>
Hanip na bentahan yan.
Akyat kami dyan sa taas guys. Tapos tagos yan doon sa may simbahan. Yun ang spring water. Channel. Nandito kami ngayon guys sa Gruto. Dito sa sakop siya ng Novaliches at saka sa San Jose del Monte. Ayan. Gala na naman ako dito sa bandang Bulacan guys. Bulacan na naman to siya. Grotto. Dati may vlog na rin ako dito. Ngayon lang ulit ako nakabalik. Tapos na-vlog ulit naman ako. Daming paninda dito. Oh. Paninda. Peanut butter. Pauwi na kami guys. Galing kami sa loob. Uwi na kami. Ang init. Galing kami doon sa loob. Lumabas na kami sa simbahan. Ito na yung mga paninda, mga santos. Ayan. Bye-bye guys. Uwi na kami. Ang ganda ng bulaklak. Bye-bye. See you. Maraming paninda mga damit dito oh. Yan. Paglabas mo ng simbahan ito, may mga paninda. Pwede kang bumili ng damit. Uwi na kami guys. Nakaready ng aking asawa. Ayan. Susugurin na namin yung kainitan. Malapit lang naman kami dito sa ano eh, sa grotto. Bye-bye.